Naaalala niyo pa ba ang niluto ninyo kahapon? Kumain ba kayo ng tira-tira? Ngayong araw marahil, marami sa atin ang sanay na sanay sa pag-iinit ulit ng pagkain sa ating mga Pinoy. Napakahalaga ng bawat butil ng kanin, bawat piraso ng ulam, hindi lang ito tungkol sa pagtitipid, kundi bahagi na rin ng ating kultura. Di ba ang akala nating nakakatipid at nakakabusog, baka sa katagalan pala ay naglalatag ng panganib sa ating kalusugan. Isipin ninyo ang mga pagkaing paborito nating inuulam na madalas nating iniiwanan sa lamesa at saka iinitin ulit kinabukasan, ay maaaring hindi na pala kasing ligtas tulad ng pagkaluto nito. Ang matagal na pagkakalantad ng mga pagkain sa temperatura ng silid at ang paulit-ulit na pag-iinit ay nagpapalit ng kanilang chemical structure para sa atin na nasa edad 60 pataas, na ang katawan ay hindi na kasing tigas noon. Ang maliliit na pagbabagong ito ay maaaring magdulot ng malaking problema sa hinaharap. Maaari nitong pahinain ang ating memorya, gawing mas prone tayo sa mga sakit sa tiyan, at sa malala ay maaaring maging kontribusyon pa nga sa mas malalalang karamdaman tulad ng kanser o dementia. Nakababahala? Di po ba kaya naman? Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 pangkaraniwang pagkain na madalas nating iinit ulit, pero maaaring maging nakakalason kapag ginawa natin ito ng paulit-ulit. Malalaman natin kung paano ito makaapekto sa ating memorya, sa ating mga kasukasuan, at maging sa ating panganib sa malalalang sakit. Kaya naman, manatili po kayo hanggang sa huli ng video dahil mayroon akong ibabahagi na tiyak na magugulat kayo. Simulan na natin ang ating paglalakbay sa mga pagkain na ito, na kung hindi tayo mag-iingat sa paghahanda at pag-iinit ulit ay maaaring maging bantang hindi natin namamalayan. Ang una sa listahan, at marahil ang pinakasentro sa hapagkainan ng bawat pamilyang Pilipino, ay walang iba kundi ang kanin. Sino ba ang hindi nag-iinit ulit ng tira-tirang kanin pang-almusal, pang-merienda, o di kaya'y pangtanghalian kinabukasan? Ito na siguro ang pinaka-praktikal na paraan para makatipid at hindi magsayang ng pagkain. Pero alam nyo bang ang simpleng gawaing ito ay may kaakibat na panganib, lalo na para sa ating mga nasa edad na ang kanin. Kapag naluto na, ay may spores ng isang bakterya na tinatawag na Bacillus cereus. Ang mga spores na ito ay matatag at maaaring mabuhay kahit na niluto na ang kanin. Kapag ang lutong kanin ay naiwan sa temperatura ng silid sa loob ng mahabang panahon, ang mga spores na ito ay dumarami at gumagawa ng lason o toxins. Ang nakakatakot dito, ang lason na ito ay hindi nawawala sa simpleng pag-iinit ulit. Kahit anong init mo sa kanin, nananatili pa rin ang toxins. Ito ang dahilan kung bakit marami ang nagkakaroon ng pagtatae, pagsusuka at pananakit ng tiyan na akala nila ay simpleng naimpatso lang.
Pero sa matagalang epekto, ang paulit-ulit na pagkalantad sa toxins na ito ay maaaring makaapekto sa ating digestive system at pangkalahatang kalusugan. Naaalala ko pa nung bata ako, ang lola ko. Ayaw na ayaw na iniiwanan ang kanin sa kaldero ng matagal. Sabi niya, "Nak, kapag lumamig na yan, ilagay mo na agad sa ref para hindi mapanis." Noon, ang akala ko, simpleng mapanis lang, ngayon ko naiintindihan na mas malalim pala ang dahilan. Ang lola ko, unknowingly, was already practicing food safety. Kaya ang payo ng mga doktor, upang maiwasan ang panganib na ito, una, palamigin agad ang lutong kanin pagkatapos nitong maibaba sa kalan. Maaari itong ilatag sa isang malapad na tray para mas mabilis lumamig. Pangalawa, ilagay agad sa refrigerator sa loob ng isang oras, hindi lalampas sa 2 oras pagkatapos nitong maluto. Pangatlo, kung mag-iinit ulit, siguraduhin umuusok sa init ang buong kanin at iinitin lamang ng isang beses. Huwag nang iinitin pa ng pangalawang beses ang tirang nainitan na. Kung may pagdududa, mas mabuti nang itapon kaysa magkasakit. Tandaan, ang pagkalason sa pagkain ay mas mapanganib para sa ating mga senior dahil mas humina ang ating immune system. Sumunod naman sa listahan, na marahil paborito ng halos lahat, ay ang manok. Sino ba ang hindi mahilig sa tira-tirang fried chicken? Ang sarap ipares sa kanin at kape sa umaga. Di ba? O kaya naman ang adobo na lalong sumasarap kapag pinainitan ulit. Pero alam nyo bang ang manok, kapag hindi tama ang pag-iinit ulit, ay pwede ring magdulot ng sakit. Ang manok ay mayaman sa protina at tulad ng ibang pagkain na mayaman sa protina, madali itong kapitan ng bakterya tulad ng Salmonella at Campylobacter kung hindi wastong naitago. Kapag naiwan ang lutong manok sa labas ng refrigerator sa loob ng mahabang panahon, mabilis na dumarami ang mga mikrobyo na ito at tulad ng kanin, hindi sapat ang pag-iinit lang para patayin ang lahat ng bakterya at toxins na nagawa na nila. Bukod pa rito, ang paulit-ulit na pag-iinit ng manok ay maaaring magpabago sa istruktura ng protina na nagiging sanhi ng mas mahirap na pagtunaw nito sa ating tiyan. Para sa ating mga senior na medyo mahina na ang digestive system, ito ay maaaring magresulta sa hindi pagkatunaw, pananakit ng tiyan at iba pang problema sa panunaw. Maraming beses na siguro nating nakita na ang mga natirang fried chicken ay nakalagay lang sa mesa, hintayin daw lumamig at saka lang ilalagay sa refrigerator. O minsan ay hindi na nga. Ito ang malaking pagkakamali. Para maiwasan ang panganib na ito, mahalagang iimbak ang lutong manok sa airtight na lalagyan sa refrigerator sa loob ng 2 oras matapos itong maluto. Kapag mag-iinit ulit, siguraduhin mainit na mainit ang buong manok. Hindi lang sa labas, iinitin lamang ng isang beses kung may pagdududa sa pagiging sariwa nito o kung naiwan ng matagal sa labas. Mas mabuting huwag nang ipagsapalaran. Ang kalusugan ay mahalaga, mas mahalaga kaysa sa pagtitipid sa pagkaing hindi na sigurado ang kaligtasan. Yes.
Ang pagkakaroon ng food poisoning mula sa manok ay maaaring maging mas matindi para sa ating edad dahil mas matagal tayong bumabawi sa sakit. Kailangan natin ng mas malakas na pangangatawan para mapaglabanan ang anumang impeksyon. Kaya ang simpleng pag-iingat sa pag-imbak at pag-iinit ng manok ay malaking tulong sa pagpapanatili ng ating kalusugan. Huwag natin itong ipagsawalang bahala. Ngayon na napag-usapan na natin ang kanin at manok, dumako naman tayo sa susunod na pagkain na madalas din nating iinit ulit, na marami sa atin ang hindi nakakaalam na mayroon din palang panganib. Ngayon naman, pag-usapan natin ang patatas. Ang patatas na paborito nating isahog sa menudo o afritada. Akala natin ay harmless, pero may panganib din pala ito, lalo na kung hindi agad mailagay sa refrigerator pagkatapos maluto o kung balot na balot sa aluminum foil. Ang problema sa patatas ay hindi mismo ang patatas, kundi ang posibilidad na mamuo ang isang uri ng bakterya na tinatawag na Clostridium botulinum. Kapag ang nilutong patatas ay naiwan sa labas, lalo na kung nakabalot sa aluminum foil, nagiging perpekto ang kondisyon para dumami ang bakterya na ito. Bakit kasi nagkakaroon ng anaerobic environment? Ibig sabihin, walang hangin na gusto ng bakteryang ito. At ang mas delikado, ang Clostridium botulinum ay naglalabas ng neurotoxin na maaaring magdulot ng botulism, isang malubhang uri ng pagkalason sa pagkain na maaaring maging sanhi ng pagkaparalisa at sa malala ay kamatayan. Bagamat bihira ang kaso ng botulism, ang panganib ay naroon, lalo na kung hindi tayo nag-iingat. Maraming beses na nating nakikita na ang mga lutong patatas sa mga handaan o potluck ay naiwan sa mesa ng matagal. Nakatakip lang, ito ang mga sitwasyon na dapat nating pag-ingatan. Para maiwasan ito, ang payo ng mga eksperto ay palamigin agad ang lutong patatas. Huwag itong balutin ng aluminum foil habang mainit pa dahil ito ang nagpapabilis ng pagdami ng bakterya. Ilagay sa mababaw na lalagyan upang mabilis lumamig at ilagay agad sa refrigerator sa loob ng 2 oras. At tulad ng ibang pagkain, iinitin lamang ng isang beses at siguraduhin umuusok sa init ang buong patatas. Ang botulism ay isang seryosong kondisyon at para sa ating mga senior na ang katawan ay mas mahina na, ang panganib ay mas mataas. Kaya huwag nating ipagsapalaran ang ating kalusugan dahil lamang sa